balik okay. hey, 60 volts no? 60 volts center volts ilang year ang ang lifespan 4 years. years warranty okay. 8 volt charge natin 80 to 100 kilometers ang range 3 speed tayo. Dela speed. Ah pares din sa amin ano. 3 din eh. LED light, high beam, low beam. Sige, buksan mo nga yung ilaw. Yung ano, yung ayung malaki ka.